Okay, alas onse, alas onse singkwenta y nuwebe. Kaninang madaling araw ba, pagising ko, nagtaka ako kung anong maingay. Maingay siya. Pa, ang akala ko mayroong kapitbahay na para bang something na may tumunog sa kanila. Maingay siya. Uh, lumabas ako. Lumabas talaga ako sa bahay. Pinapakinggan ko. Partner, wala sa kanila. Nasa ano ko, ulo. Parang ano, pressure sa dugo. Tumunog siya. Pressure sa dugo. Ah, uh, 'di ba minsan nagugutom ka, 'di ba mag ano din, mag, mag ano siya, mag tunog din ang ulo mo. Minsan sa sobrang tahimik ng lugar mo, natutulog ka, 'di ba naririnig minsan yung ano mo, yung pressure sa ulo. Kaya lang yung napapansin ko, level up siya eh. Medyo may kalakasan siya na nauri talaga ako baka ano siya. Baka taas ang dugo ko. <laughs> Nag, nag-text na nga ako eh sa kasama ko na absent ako. Kaya lang naalala ko, yung lugar na yon, walang tindahan doon. <laughs> Paano siya makakain? Walang, walang tindahan doon. Wala siyang mabilhan talaga. <laughs> So, <laughs> binura ko, gidelete ko yung ano na yon, message na yon. <laughs> Pumasok, pumasok na lang ako. Wala man akong ibang naramdaman, kundi yung ano lang, yung parang may tumunog. Hindi siya komporta, komportable, ano ba, at that time. Ngayon, dahil maing, maingay ang lugar, hindi ko na siya napapansin. <laughs> Hindi ko, although, nandyan siya, pero hindi na katulad doon sa bahay na maingay talaga siya dahil walang ibang tunog naman maririnig mo kundi dito lang. Pressure sa dugo eh. Wag naman sana, Lord. Wag mo na. Wag mo na. <laughs> Wag mo na, Lord. <laughs> Okay. Ingat, ingat kayo. Ingat sa pagkain. Yung mga mga delikadong mayroon kayong mga kondisyonis na sa mga health ninyo. Ingat po sa pagkain. Sige, ingat. Thank you.